Hey, uh, what's up mga tipaklong dyan? Kumusta? Good evening. Ngayon, uh, so, naghihintay na tayo ng ano, ng araw para makabalik na tayo sa trabaho. Hirap pala, no? Boring din pala. Kahit mag-sideline ka, wala eh. Kulang pa rin. So, time check tayo ngayon na uh, ten thirty in the evening. So, nasa ano mo tayo, nasa terrace muna tayo. So, kita ko sa inyo. Bali, nasa ano, nasa second floor. Dito lang na makikita lang naman pag ano, pag may problema ka, ito lang, tingin-tingin sa ano, ayan, sa labas. Hmm. Yan po. So, kailangan ah, tayo eh. Kahit na may problema, syempre, ipapasa Diyos pa rin natin. Lahat naman, lahat may mga reason, di ba? Kaya nga, ano eh, kaya nga, lahat ng binibigay, lahat ng dumarating sa'yo na ano, na problema, eh, may rason yan, may rason si Lord yan. Pero binibigyan ka niya, hindi ka niya bibigyan ng ano, ng, ng problema na hindi mo, ano, hindi mo kaya eh. Kaya lahat na lang ng pinagpipray na lang natin. So, ah, ganun lang, ganun talaga ang buhay. Basta pray lang lagi. Pray lang natin kung ano, kung, kung ano yung mga problema na ano, na dumarating. Lahat naman yan malalampasan natin eh. Kung ano yung desire ni Lord na ano, kaya yan, kaya. Pero kapag kahit uminom ka, wala rin, di rin namang ano eh, hindi rin, hindi rin naman masasolve ang problema mo kahit uminom ka, eh, wala, mas lalo pang ano, mas lalo pang lalala. Tama nga, tama nga naman, hindi naman, kahit may, kung may problema ka, dapat ba uminom? Hindi, hindi, hindi ba dapat ganun, hindi dapat ganun eh. Yun kasi minsan ang, ng mentalidad ng mga, mga tao eh, kung nag-, pag nagka-problema, iinom. Hindi masasolve ang problema dun eh. Mas, mas lalo madagdagan.
Gumastos ka, sasakit ang ulo mo kinabukasan. Oh, wala rin. Kaya talo ka dun. Mas maganda isolve, isosolve mo sa tamang paraan yan. Kaya yun lang, na-share ko lang. Uh, kung ano po yung ano nyo, share naman kayo para ano, para kung ano din, kung ano rin dapat gawin. Okay, salamat sa inyo. God bless. Basta don't forget to subscribe and share, like rin. Thank you. God bless. Bye.